O ilaw sa gabing madilim.
Humihilik ang hangin, nawala sa paningin, sigaw ng kahapon, nilamon ng alon, malabo ang tunog ng kampana.
Although kahapon lang tayo nag-practice dito sa stage, nagagampanan ng maayos. Thank you very much, my dear children. Okay? So, magandang or good morning, children!
Ng mga mag-aaral sa unang baitang, Seksyon Sampaguita, para sa kanilang balagtasan at kultural na sayaw etniko.
Wikang banyaga, kapwa ginagamit ng may pang-unawa, higit na mahalaga, alin na nga kaya. At sa wikang Ingles ang makakalaban, Caitlin Mary B. Parlero.
Kudas, ito ang bayan ko, may sariling wika, wikang Pilipino, na siyang nagbubuklod sa sambayanan ko. Wikang Pilipino ay wikang panglahat, ang ilaw at lakas na tuwid na landas sa pagkakaisa na ipahahayag, mabisang kalasag tungo sa pag-unlad.
Isang wikang pandaigdig sa lahat ng pag-aaral, pangunahing ginagamit ang mga asignaturang Science, English at Mathematics. Paano mo ililiwat? Di malirik, di maisip. Ang bagong alpabeto, hindi mo ba napapansin? Ang dating abakada, ngayon ay ABCD na. May computer, may internet, Facebook at may Google Plus pa. Ito'y mga pagbabagong wikang English ang simula.
Alam na makabagong teknolohiya, patuloy
Sa pag-asenso, mentalidad na kolonyal, dayuhan ang pasimuno. Ngunit naghihirap pa rin ang maraming Pilipino. <clears throat> Sariling wika ay salamin nito ating pagkatao. Matibay na pundasyon ang maraming Pilipino. Isang wika, kinagisnan ninana, pasa ninuno. Nararapat alagaan, itaguyod ng lumago.
Ang English, isang wikang universal, wikang ating ginagamit sa pakikipagtalastasan, sa pakikipag-ugnayan sa mga dayuhan upang itong mga bansa ay magkaunawaan. Kahit hindi ka nakatapos sa iyong pag-aaral, kung mahusay ka mag-English, sa call center ka mag-apply. Siguradong matatanggap at kikita rin kaagad. Kaya nga lang, mga dayuhang makukulit, kausap mo sa magdamag.
Sa mahal ko, kantong galing na kapwa kong Pilipino, huwag nating kalimutan, dapat natin isapuso itong wika, kinagisnan ang wikang Pilipino. Gamit natin sandigan sa pag-unlad, pag-asenso.
Hindi ko nalilimot na ako ay Pilipino. Mahalaga rin ang English at yan ay nababatid mo. Lalo na kung may balak kang sa ibang bansa ay magtungo. Ang pandaigdig na wika ay dapat pag-aralan mo.
I sing, sing.